Binigyan diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kahalagahan ng kanyang biyahe sa Vietnam, lalo't ito lang anya ang strategic partner ng Pilipinas sa Southeast Asia. Samantala, ayaw namang patulan ni Pangulong Marcos Junior ang mga patutsada sa kanya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si Bea Bernardo sa detalye.
Biyaheng Vietnam na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa kanyang dalawang araw na state visit. Sa kanyang departure speech sa Villamor Air Base, sinabi ng Pangulo na mahalaga ang pagtungo niya sa Vietnam, ang tanging bansa na strategic partner ng Pilipinas sa Southeast Asia. Ilan sa mga inaasahang matatalakay sa state visit ng Pangulo ay ang pagpapaigting ng maritime cooperation ng dalawang bansa.
Maritime cooperation will be uh, one of the cornerstones of the strategic partnership which we are going to forge, and that we hope to strengthen this aspect during my visit to promote peace and stability in our region.
Katulad ng Pilipinas, claimant din sa South China Sea ang Vietnam. Una na rin pinalutang ng Pangulo ang idea na gumawa ng Code of Conduct ang Pilipinas kasama ang Vietnam at Malaysia upang matugunan ang tensyon sa rehiyon. Inaasahan din ang pagpapalakas ng tourism, defense cooperation at agricultural partnership. Magugunitang sinabi ng Department of Agriculture na nakatakdang lumagda ng Memorandum of Understanding ang Manila at Hanoi upang matiyak na matutugunan ng Pilipinas ang rice requirements nito. Target din ng Pangulo na palakasin ang trade at investment ng dalawang bansa. Dadalawin din niya ang Filipino community sa Vietnam. Nasa labing pitong libong O F W ang nasa Vietnam na karamihan ay mga professional. Samantala, ayaw ng patulan ni Pangulong Marcos ang mga aligasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa kanya. Pero sinabi niyang posibleng side effect ng paggamit ng dating Pangulo ng fentanyl ang mga sinasabi at kinikilos nito. Ang fentanyl ay isang malakas na painkiller at sinabi ni Pangulong Marcos gumagamit nito ang dating Pangulong Duterte.
After five, six years, that has to affect uh, uh, him. Kaya, palagay ko, kaya nagkakaganyan. Uh, so, you know, I, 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 I hope his doctors be- take better care of him than this. Hindi sila pin- hindi pinababayaan itong mga nagiging problema.
Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.